Nakita ng Diyos kung paano ka talikuran ng mga taong inaasahan mo, kaya binigyan ka niya ng suporta mula sa iba. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page na Pangalawang Pagkakataon. Hindi mo man maintindihan kung bakit sila nawala, pero alam ng Diyos ang hindi mo nakikita. Kaya kahit nasaktan ka, hindi ka niya pinabayaan. Sa halip, dinala niya ang mga taong totoo, yung handang umalalay. Kahit hindi mo sila inaasahan, ganyan magmahal ang Diyos, tahimik pero tapat. Kapag may nawala, may ipapalit siya. Mas mabuti, mas totoo at mas karapat-dapat. Minsan kailangan muna natin masaktan para makita mo kung sino talaga ang para sa'yo. At habang naiisip mong nag-iisa ka, tahimik kang minamatyagan ng Diyos. Inaayos niya ang lahat, ang puso mong sugatan, ang lakas mong nawala, at ang mga taong handang magmahal sa'yo ng totoo. Hindi man sila kadugo, pero sila ang magiging pamilya mo sa panahong akala mong wala nang matatakbuhan. Kaya huwag kang manghinayang sa mga lumisan. Ipinapakita lang ng Diyos kung sino ang hindi karapat-dapat manatili. Mas may hinanda siya yung hindi ka iiwan, yung hindi mo kailangan habulin at yung hindi mo kailangan pagdudahan. Tandaan mo, ang suporta na dumarating sa iyo hindi basta-basta lang. Ito ay biyaya mula sa Diyos, regalo na dapat mong pahalagahan at yakapin ng buong puso. Sa bawat taong dumarating sa buhay mo ngayon ay may dalang aral at pag-asa sila. Huwag kang matakot magbukas muli ng puso mo dahil sa tamang panahon dadalhin ka niyan sa lugar kung saan tunay ka mamahalin at susuportahan. Ang pagkatali mo sa mga taong iyon ay hindi sukatan ng iyong halaga. Ang tunay na sukatan ay ang pagmamahal at suporta na hindi nawala kahit anong pagsubok ang dumaan. Kaya kapit lang dahil hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos at kasabay ng Kanya ay ang mga taong darating para itaguyod ka. Minsan ang mga pagsubok sa buhay ay parang unos na tila gustong wasakin ang lahat. Pero ang Diyos ay parang ilaw sa gitna ng dilim na patuloy na gumagabay sa iyo kahit na anong bagyo ang dumaan. Kaya kahit nasaktan ka at iniwan, tandaan mo, may mas malakas kang kakampi. Kapag nilisan ka ng iba, huwag kang masyadong malungkot. Ang mga taong iniwan ka ay parang mga dahon na nahulog sa hangin. Parte ng pagbabago, parang bagong simula. At sa bagong simula na ito, dadalhin ka ng Diyos sa mga taong magpapasaya sa iyo, magbibigay ng lakas at magmamahal ng tunay. Kaya buksan mo ang puso mo, huwag kang matakot magmahal muli, at huwag kang matakot tumanggap ng tulong mula sa iba. Kasi ang Diyos ay laging nandyan, nagpapadala ng mga taong nararapat sa iyo. Mga taong hindi lang basta kasama mo, kundi tunay na kaibigan at pamilya. Ang bawat sugat na iniwan ng mga taong umalis ay may dalang aral. Aral ng pagtitiis, pag-unawa at higit sa lahat, pagtitiwala sa plano ng Diyos. Hindi man natin agad makita, bawat paghihirap ay may hakbang patungo sa mas magandang bukas. Kapag bumagsak ka, tandaan mo may mga kamay na handang bumangon sa iyo. Hindi mo kailangan mag-isa sa laban na ito. Sa bawat pagkakataon na tila napapabayaan ka, doon mo dapat ipakita ang tapang mo. Dahil nandiyan ang Diyos na laging sumusuporta. Kaya huwag mong kakalimutan na sa kabila ng lahat may pag-asa. May mga taong ipapadala sa iyo. Siya na magpapakita sa iyo ng tunay na pagmamahal. Hindi lang sa salita kundi sa gawa. Sa kanila mo mararamdaman na hindi ka nag-iisa at sa kanila ka magkakaroon ng bagong lakas. Sa huli, ang tunay na sukatan ng iyong lakas ay hindi kung sino ang iniwan ka, kundi kung paano ka bumangon at nagpatuloy. Hindi mo kailangan magdamdam sa mga taong hindi nagpakita ng tunay na malasakit. Dahil ang Diyos ay may mas dakilang plano para sa iyo. Ang bawat pagsubok na dumarating ay paalala na hindi tayo nag-iisa. Sa bawat pagtanggi at pagkabigo, may bagong pintuan na nagbubukas para sa iyo.
Pintuan ng bagong pagkakataon, bagong kaibigan at bagong pag-asa. Kaya huwag kang mawalan ng loob, magtiwala ka sa daang na inilatag sa iyo ng Diyos. Siya ang pinakamabuting tagapag-alaga ng iyong puso. Kapag siya ang iyong sandigan, walang bagyong hindi mo kayang lampasan at walang unos na hindi mo kayang pagdaanan. Tandaan mo, sa bawat pagtatapos ay may bagong simula, at sa bawat pagluha ay may ngiting naghihintay. At sa bawat pagtalikod ng iba, nandiyan ang Diyos na hindi kailanman bibitawan ng iyong mga kamay. Kaya bangon, lumakad na may tapang at harapin ang bukas na may puso na bukas sa pag-asa. Alright, thank you for the time, mga kuya at ate. Bisita kayo sa next video ko. Bye-bye!